Yung mga katindahan. Meron tayong order na sampung set ng plasticware sa halagang, pabudgetin natin ng halagang two hundred. So, pipili tayo ng ano, alin dyan de.
Ito na lang. Ito na lang.
Tapos,
Ay, isipin mo na.
limang ganyan, limang ganito. Sa puntong ito nga mga katindahan ay nag-iisip na kami kung ano ba yung pwede namin buuin sa halagang two hundred na ten bundles. Ayan, bale, sa sampung bundle na yung mga katindahan ay is two thousand yung magiging kalalabasan ng kikitain natin. Kaya naman, ayan, tulong kami ng mister ko sa paghahanap or pagsiset kung ano yung aming pagsasama-samahin sa halagang two hundred. Gusto ko lang i-flex mga katindahan eh. Ito nga kay mister, grabe mga katindahan, di ba? Iba talaga kapag ka may katuwang ka sa hanap buhay. Kaya sobrang thankful talaga ako sa mister ko na siya ang binigay sa akin ni Lord. Ay! Kilig!
Ito na.
Kano ba yan?
forty yata ito.
Oo.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Puro brown.
Oo, oh, ano.
Hmm. Oh.
Ayun, may kulay.
Wala na nga. Yung doon sa labas.
May kulay na lang.
Na ito, mga tabo ito. Colored.
Yan, may kulay na lang.
Okay, one, two, three. Kaso yung kulay.
Wait lang. Ayos na yan.
Okay.
two, four, six.
Lagyan mo ng blue din.
Yung iba yung size.
Ito sanang color yung ilalagay natin. Kaya lang magkaiba yung size nila tsaka magkaiba ito ng presyo mga katindahan. Kaya naman, ang inilagay na lang din talaga natin is yung kulay black na mga tabo para same size lang siya. Sinulid. Kulay black.
Opo.
Ano pa?
Tapos kulay red po.
Red. Ano pa?
Tapos kulay green po.
Ano pa? thirty. Ito ba? thirty. Salamat.
Plus forty, one forty plus twenty-five, one sixty.
Ayan. So, nililinisan na natin yan mga katindahan at ire-repack na natin yan.
one seventy.
Tapos mga katindahan, ito yung ating gagamitin, plastic pang repack. Yung sukat niya na ito. <laughs> Ay, hindi ito yun. Pangkapote ito. Yung isa. Ito. Calypso. Ay, kalabas. Yan. Pang bag plasticware, twenty by thirty. Pang repack. Yan yung sukat. May presyo pa, three thirty. Isang pack dito sa lugar namin yan. Yan. Kanya.
Ayan, nire-repack natin yan. So, eto na nga mga katindahan yung ating uh, naging isang bundle na halagang two hundred. Ayan, so meron tayo ditong um, class A na, na timba. Ayan, so one twenty hanggang one hundred yung bentahan namin ito mga tindahan. Tapos, meron tayo dito yung baunan. Ayan, na tag forty, lagyanan ng uh, sabunan tag forty, tabo twenty-five, tapos ito tag fifteen na ano na tag dito panghugas ng plato. Ayan, so yan yung sinet natin sa halagang two hundred. Kaya naman mga katindahan, tara samahan nyo na kaming mag-repack. Let's go! Ayan mga katindahan. Set natin for two hundred pesos. At ang mga kasamahan niyan ay, ito kasi timba na to dapat, kaya lang maliit. Akala kasi namin is halagang one hundred, yung pala is two hundred. Kaya naman, ayan, malalaki ang nilagay natin na ano. So, etong mga timba kasi na yan mga katindahan is uh, good quality yan ng ano, ng plastic, ng plastic na ginamit material, kumbaga. Yan ay yung parang orocan siya, makunat. Yan, so meron tayo yung uh, blue, green, red. Yan, tapos yan, may tabo, may soap basket, may lagyanan ng ano, anong tawag dito, may baunan ng kanin. Ayan. What's up? Ano yan? Amen? Wow, sweet! Ano yan? Tingnan nga dito. Ulo. Oh, ano tong tawag dito? Corn dog. Yan. Ah, so, dadalhin ito sa school para sa mga teacher, di ba? Give away. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Di ba?
Ge, hakot.
At bukod nga sa mister ko mga katindahan, ay marami rin tayo dito mga bugoy na matutulungin talaga mga katindahan. Kaya talagang tayo ay pinagpala sa mga kasama na matutulungin. Kasama silang uma sa pag-angat ng
Sir, pabili nga po folder.
Anong folder?
ating hanap buhay, o di ba?
Long, short.
Ayan.
Ito yung taga-buhat ko.
Long po. Tapos po, ano, paper clip.
Paper clip. Anong, ano, tag sampo?
Tag sampu po.
Ilang folder?
Isang folder lang.
Okay, wait lang ha. Yun.
Magkano po yung paper clip?
Sampo. twenty-two.
May clinic na.
Ha?
Dapat
Sa clinic? Bakit?
Nawi ako ni ma'am.
Bakit?
Sakit ang ulo ko. Kaya punta niya ako sa clinic. May gata ko.
Mm.
Nakatulog ako.
Ah. Be, ah.
Bago pag uwi.
Mm.
Bait yung bantay.
Ha?
Bait yung bantay ko.
Mabait?
Habang may customer nga tayo na pumipili dito sa ating loob ng tindahan, is tignan muna natin yung ating mga nirepack na item dahil ito nga ay dadalhin na doon sa school ng mga teacher na umorder. Ayan. So, dito natin siya isinakay sa chariot. Hinakot na natin yung mga katindahan.
Medyo malayo.
Malayo rin yung school na pagdadalhan nito, mga katindahan. Uh, mga twenty minutes siguro nilang babiyahin papunta doon sa school. Ayan. So, i-deliver na ang ating mabait na mister yan, mga katindahan, o, diba? Kasama ang mababait nating mga bugoy. Cosmetics.
Yun lang.
Gunting. Lipstick.
Ay, saglit na nga, meron pa pala.
Okay. Flashlight.
Siyempre, hindi gumagalaw ka ako hanggang fifty-seven.
Glue.
Cute eh.
So, ito nga yung damitan area natin, mga katindahan, at unti-unti na natin ulit binabago yung display ng area na ito dahil tapos na ang Pasko, bagong taon, tapos na ang matinding bilihan. Uy, matindi talaga. Ayan, kaya naman nagbabawas muna tayo ng mga stocks para hindi siya maluma. So, eto na nga mga katindahan at paalis na nga ang team R T W ni Madam Claire para mag-deliver nga nitong ating sampung set ng plasticware. O, di ba? Yan. So, meron na naman tayong dagdag kita dito sa ating tindahan, di ba? Ay, makikita nyo si Mister Pogi. O, di ba? Siya ang magiging driver natin mga katindahan for today's video. Oh, di ba? Napakasipag niya mga katindahan. Walang sawa ko sasabihin sa inyo. Napakasipag, napakabait. Wala ka nang hahanapin pa. Oh, taray.
Bye! Bye, guys!
Bye, vlog. Bye, guys. Ingat.
Bye, guys! Guys!
Ingat ah. Pasalubong. Wow, may opisina dyan ah.
Oh, di ba? Kita nyo mga katindahan kung gaano kahataw yung mga yan. Oh, may pababay pa, di ba? Ganyan kami magtulungan mga katindahan dito sa ating hanap buhay. Kaya napakasarap ng may ganitong katuwang sa paghahanap buhay.
Sama na dyan.
Pwede na yan.
Isang bahay.
Okay lang naman.
Mm, pera lang ang magkabukod. <laughs>
At meron pa siyang sarili.
Oo. Sige po. Kahit pa paano nakabit.
Gcash na ako. one hundred, one thousand.
Kaya naman. Kasi, yan ang gusto ko sa'yo.
sixty. eighty. one hundred. ten na.
Yep.
Thank you.
Bye-bye. Gcash, madam. one hundred pesos. Hanggang dito na nga lang muna mga katindahan itong ating video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!